Ang mansanas mula sa Kastila, manzanas, ay isang puno at bunga na kabilang sa uring Malus domestica sa loob ng pamilya Rosaceae ng mga rosas. Ito ang pinaka-inaalagaang mga namumungang puno sa mundo. Hindi ito tumutubo sa Pilipinas. Napagkukunan ang bunga ng mga katas ng mansanas, tinatawag na cider sa Ingles, binibigkas na cider, ang inuming sidra. May vitamin C at antioxidants ang mansanas. Mahalaga na kainin din ang balat ng mansanas dahil may taglay itong pectin na nagtatanggal ng dumi sa ating katawan. Panlaban ang mansanas sa mataas na kolesterol, arthritis at sakit ng tiyan. Ang benepisyo ng pagkain ng mansanas ay pampalakas ng immune system, mainam na kontrol sa sugar levels laban sa sakit na diabetes, nakatutulong laban sa heart disease, nakakatulong maglinis at magpaputi ng ngipin, nakakatulong sa pagpapapayat, tulong kontra asthma, nakakatulong sa mental health or Alzheimer at Parkinson's disease. Nais kong bigyang diin ang mga benepisyo ng mansanas na ang ating kalusugan at kagalingan. Ang mansanas ay hindi lamang isang masarap at masustansyang prutas, kundi isang mahalagang sangkap sa pag-iwas at paglaban sa iba't ibang mga sakit. Ayon sa mga pag-aaral, ang mansanas ay mayaman sa mga antioxidants, fiber, vitamin C, potassium at flavonoids na nakakatulong sa pagpapabuti ng ating mental health, pampababa ng cholesterol level, panlaban sa diabetes, pampababa ng high blood pressure, panlaban sa heart disease, pampatibay ng mga buto at panlaban sa lung cancer. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.